Magandang umaga mga kapamilya. Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Alam niyo kung ano ang isa sa pinakamalungkot na sitwasyon na maaring mangyari sa isang tao? Yung humarap siya sa isang piging na puno ng lahat na paborito niyang pagkain pero hindi naman siya pwedeng kumain. Maraming tao ang kayang bilhin ang kahit anong pagkain na gusto nilang kainin. Problema nga lang, may kanser sila at wala silang ganang kumain. O mataas ang kolesterol nila. O sobra silang banidoso na nagdiyeta sila. Ganyan tayo kapag hinahayaan natin ang kasalanan na pigilan tayong tikman at tamasin ang mga biyayang hinahain sa atin ng Panginoon. Ang kasalanan ay parang kanser sa buhay natin na unti-unting ninanakaw ang ating kalusugan. Kapag tayo nagkakasala, tila kolesterol ito sa ating espiritu na bumabara sa pagdaloy ng grasya ng Diyos. Kapag tayo sumusuway sa mga utos ng Diyos, para nating dinediyeta ang ating mga kaluluwa. Kapamilya, kagustuhan ng ating Ama sa Langit na lahat ng anak niya ay malusog at busog. Kaya nga sabi ni Jesus, naparito ako upang kayo'y magkaroon ng buhay, isang buhay na ganap at kasiyasiya. Ano pang hinihintay mo? Kain na sa piging ng Panginoon. Manalangin tayo. Jesus, pinagsisisihan ko ang aking mga kasalanan na humahadlang sa aking pagtanggap ng buhay na ganap at kasiyasiya. Amen.